Kapatid, kumusta na po? Praise God. Purihin ang Diyos. Nandito na naman po tayo. Yan. Tunay nga po, ang kabutihan ng Diyos ay hindi talaga na nagmamaliw dahil po binigyan tayo ng pagkakataon na tayo po ay magising muli sa umagang ito. Kaya thank you, Lord, sa panibagong araw at panibagong buhay na aming dadanasin at biyaya mo, Panginoon, na ang lahat ng aming gagawin, Lord, ay naayon sa iyong kalooban. Nawa gabayan mo ang lahat, Panginoon, sa mga oras na ito, lalong-lalo na ang nasa malalayo, Panginoon. Hallelujah, nasa ibang bansa, Lord. Hallelujah, na sila po ay iyong kalingain, iyong i-comfort, Panginoon, sa oras ng kanilang meron silang iniisip at naho-homesick sila sa kanilang mga pamilya. To God be the glory. Yes, mga kapatid, tayo lang po ay manatili sa presensya ng Diyos at hindi po tayo makakaranas ng kalungkutan, bagkus ay kagalakan ng ating mga puso dahil kay Lord lamang natin matatagpuan ang satisfaction ng lahat ng ating hinahanap. To God be the glory. Maraming salamat po. Magpatuloy lang po tayo bilang mga Kristiyano at mga believer na ang Diyos talaga ang tanging makakapagbigay sa atin ng ating mga pangailangan. Thank you, Lord, and God bless everyone.